So ito na naman tayo guys, no? Ayan, kung makikita ninyo, ang dami naglipa ng picture ni Quimbo. Ayan, naka-Dior, o ayan, naka ano. Unlike before, pa-tricycle-tricycle lang. Ngayon, naka-artista ba na? <laughs> Putaragis. Tinalo pa yung V P na naka-ano lang, naka-pick up. Pero hindi yan yung pag-uusapan natin guys. Ito yung pag-uusapan natin.
The Office of the Vice President, uh, the D B M, proposed or recommended a budget of two point zero three seven billion for the O V P.
Hmm, ito. Pakinggan ninyo. Oh.
Um, kami naman po, ang Committee on Appropriations yesterday recommended, to be exact, seven hundred thirty-three one hundred ninety-eight million pesos, which means uh, merong cut of one point two nine three one five nine billion pesos.
Hmm. Laki.
At ang uh, reduction na yan ay ililipat po sa dalawang ahensya. And as I had mentioned earlier, um, for two programs, the D S W D, D S W D A I C S program, which, which is the assistance for individuals in crisis situations, and the D O H M A I F I P, or the Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients.
Hmm. Hmm.
Removing of the lease contracts, does it does that mean na tatanggalan niyo po ng power ang O V P to lease uh, buildings for their satellite offices? So ibig mo sabihin, isasara, parang you're technically removing the power of the O V P to have these satellite offices?
Um, pagdating po sa lease expenses, ang lumabas po sa ating pandinig ay uh, marami pong opisina ang ating O V P, hindi lang uh, isa, katulad ng ating mga previous vice presidents na they uh, only maintained a single office. Uh, lumabas naman po sa ating hearings na mayroong ten satellite offices and two extension offices. And this is likely the reason why uh, lease expenses uh, umabot sa fifty-three million pesos na mas malaki ng diyamak compared to the previous uh, Vice President.
So ayun guys, no, narinig ninyo na dalawa, dalawang ahensya ang paglalaanan <laughs> ng tinaga nilang uh, ano, one point three billion sa O P, O V P budget proposal, no. So alam na natin guys, kasi kung yun i-approve nila yung proposal budget ng O V P na two billion, Eh, hindi sila makakahingi doon kasi yung unang hingi nila na, na denied eh, no? Hindi <laughs> pinagbigyan ng O V P. Yung nire-request na yun, may paglalaanan yun, no? At saka, pag nilipat nila doon sa dalawang ahensya na yun, doon pwede silang humingi. <laughs> Kasi alam nyo naman yan dyan, guys, sa gobyerno natin. Pagdating sa mga ganyang pondo-pondo, bago makarating yan sa mga region-region, bawas-bawas na yan. Nako, nako po talaga. <laughs> Ganyan ang nangyayari sa budget ng bansa natin. At yung pangalawang puntos, guys, alam nyo ba na yung mga uh, satellite na opisina ng Vice President ay napakaganda? Kasi ang bilis ng response pag merong calamity, merong nangangailangan ng tulong. Alam ka naman na yung mga nata- nasa probinsya pupunta pa sa opisina ng Vice President sa ano, sa city, sa Maynila. Come on naman mga senat, mga <laughs> kongresista, hindi ba kayo nag-iisip? Anak ng tupaklong talaga, oh. Oh, ayan, kaya tuloy napapagkakalkal yung mga yan, yung mga branded mong damit, uh, ano eh. Uh, Congressman passionista ka dapat ang pangalan mo <laughs> kasi sobrang passion mo, pero wala namang masama dyan sa pagiging passionista. Ang problema lang natin dyan, eh ano bang negosyo nito ni ano ni Quimbo at ah, ah, ang mamahal guys ng mga damit na yan. <laughs> Yung mga fashion, fashion design ng mga damit na yan, eh, napakamamahal niya. Oh, yung bag na lang na yan, ako hindi bababa ng hundred thousand yan, may million pa dyan. Oh, paano, paano, paano tayo unlad nito? Eh, pagka ganyan yung pananaw ninyo, puro kayo na po, puro politika yung nasa isip ninyo. Kawawa yung mga, katulad niyan, yung mga opisina, mawawala ng budget. So yung mga empleyado doon sa mga satellite na opisina na yon, mawawala ng trabaho <laughs> kasi magsasara yon dahil wala ng budget yung O V P. O, eh, paano na yung mga katulad ng pag, uh, yung mga nakikita niyo yung pinamimigay na box-box na pag mga relief goods. Eh, dun yung mga nakalagay sa mga satellite na yun eh, para mabilis yung response. Eh ngayon, wala na. Paano, paano na yan? Eh di pare-paras na nga yung mga mga kailangan. Lalapit sa mga politiko. At pagdating sa mga politiko, utang na loob mo pa. Kailangan sa susunod na halalan, iboboto mo. Wala tayong, walang pag-asenso dito sa nangyayari na to, guys. Nakakainit ang bait, no? Kanina patawa-tawa tayo sa video ni, anong pangalan nun? Ni Castro. Eh ngayon, eh, ito talaga yung sinasabi ko na dapat na bigyan ng pansin ng pamahalaan natin. Pero wala tayong mahanap na pamahalaan, guys. Eh, yung ating Pangulo, paparte-parte lang. Tapos tayo dyan.